Hello guys! May gusto lang akong share sa inyo. So, nung Monday kasi, gumagawa kami ng activity. Habang gumagawa kami ng activity, habang wala pa yung mga teacher namin, ganun. Yung nakatingin yung classmate kong babae, yung mga babaeng classmate ko, kasi halos mga babae kami nandun. Tapos na ako magsulat ng mga activity ko. So, syempre, akin yung activity na yun, syempre lalagay ko yung pangalan ko. Parang nagulat sila dun sa nilagay kong spelling ng pangalan ko. Sabi nila, mali din nilagay kong spelling ng name ko. N-A dapat yun. Sabi ko, tama yan, Necole. So, parang akala talaga nila, N-I yung aking pangalan. Pero nung mga, di ba, pagpapakilala, alam nila, tinatanong ng mga teacher kung ano ba talaga yung mga spelling. Akala ng mga classmate ko, nagbibiro lang talaga yung mga teacher ko na Necole. Parang tinatawag kasi ako minsan ng mga teacher ko ng, di ba sa attendance, nagtatawag siya isa-isa. Sabi niya, Nicole, parang ganun yung pagkatawag sa akin. Kasi yung spelling kasi ng mga pangalan ko, puro malalambot talaga. Wala siyang I. So, sabi nila, paano daw banggitin niyo? Sabi ko, hindi ko po alam. Parang ganun. Tapos parang Nicole lang. Sinabi ko ganun. Pero ganun yung spelling, N-E. So, akala talaga nila na N-I yung aking pangalan. Kasi sa Facebook ko kasi, ang gamit ko ay C-O-L-E. So, nawiwirduhan sila, bakit ganun yung spelling ng name ko. So, gusto ko na lang ipakita talaga yung birth certificate ko para maniwala sila. So, yun lang. Thanks!